Ang mahal na Birhen ay hindi kailanman binigo ang mga bumabaling sa kanya na nangangailangan. Kaya mahalaga sa ating mga pangangailangan ang mahal na ina ng Laging Saklolo o Mother of Perpetual Help. Marami sa ating mga Katoliko ang pamilyar sa imaheng ito, lalo na tanyag ang dambana nito sa Baclaran na dinaragsa tuwing Miyerkules, linggo-linggo. Sa darating na Biyernes, ika-dalawamput pito ng Mayo ay idaraos ang kanyang kapistahan na tatapat at sasabay sa pista ng Sagradong Puso ni Hesus. Makahulugan at maraming simbolo ang matatagpuan sa imaheng ito. Ating susuriin ang mga ito sa pagtatanghal ngayong araw. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Minarapat kong itampok ito ngayong araw bilang pagbibigay puri at galang sa mahal na Birhen sa ilalim ng titulong uh, ng Laging Saklolo. Kaya manatiling nakatutok at alamin ang mga detalye. Hayaan ninyo akong magbahagi sa inyo ng kaunti patungkol sa kamanghamanghang imahe o icon ng mahal na Birhen ng Laging Saklolo. Bago ang lahat, ano nga ba ang ibig sabihin ng icon? O sabihin natin icon? Ay isang icon na hindi lamang isang artistikong representasyon. Kapag ito ay binasbasan, ito ay nagiging isang bintana sa langit, isang punto ng pakikipag-ugnayan upang sa pagdarasal sa harap nito, ang isa ay nasa espiritual na presensya ng taong kinakatawan. Magalang na hinahalikan ng icon. Hinahalikan ng isa ang personaheng ito. Pagyuko sa harap nito, ang isa ay yumuyuko din sa harap ng personaheng kinakatawan nito. At sa partikular na sitwasyon na ito ay ang mahal na Birhen ng Laging Saklolo. Ang partikular na ikon na ito ay ipininta sa kahoy at tila nagmula noong ikalabintatlong siglo at humigit kumulang limampu't apat at apatnapu't isa at kalahati sa uh, sentimetro ang laki. Inilalarawan nito ang mahal na Birhen sa ilalim ng titulong Ina ng Diyos na hawak ang batang si Jesus. Ayon sa tanyag na alamat, nakuha ng isang mangangalakal ang ikon na ito ng mahal na Birhen ng Laging Saklolo mula sa isla ng Creta at ipinadala ito lula ng barko patungo sa Roma sa pagtatapos ng ikalabinlimang siglo. Sa panahon ng paglalakbay, isang kakilakilabot na bagyo ang uh, dumating na nagbanta sa buhay ng lahat na nakasakay sa barko. Nanalangin ang mga pasahero at tripulante sa ating mahal na Birhen at naligtas sila.
Minsan sa Roma, hiniling ng mangangalakal na ito na naghihingalo na ang imahen ay dapat ipakita para sa pampublikong pagbibigay pugay o venerasyon. Ang kanyang kaibigan na kumukupkop sa imahe ay nakatanggap ng karagdagang mga tagubilin. Sa isang panaginip, ang mahal na ina ay nagpakita sa kanyang maliit na anak na babae at uh, nagpahayag ng pagnanais na ang imahen ay purihin sa isang simbahan sa pagitan ng mga basilika ng Santa Maria la Mayor at San Juan de Letran sa Roma. Ang imahen ay inilagay noon sa simbahan ng San Mateo at naging kilala bilang ang Madonna ni San Mateo. Sa sumunod na tatlong siglo, dumagsa ang mga peregrino sa simbahan at ang mga dakilang biyaya ay ipinagkaloob sa mga mananampalataya. Matapos wasakin ng mga tropa ni Napoleon ang simbahan ni San Mateo noong isang libo walong daan at labindalawa, eighteen twelve, ang imahe ay inilipat sa simbahan ni Santa Maria sa Posterula at nanatili doon ng halos apat na pung taon. Doon, napabayaan at kinalimutan ang banal na larawan. Sa pamamagitan ng Poong Maykapal, muling natuklasan ang nakalimutang icon or icon. Noong isang libo walong daan at animnapu't anim, eighteen sixty-six, pinagkatiwala ni Beato Pio Nono, Blessed Pius the Ninth, ang imahen sa mga Redentorista na katatapos lang magtayo ng simbahan ni San Alfonso, malapit sa Santa Maria la Mayor. Noong bata pa, nanalangin ang Santo Papa sa harap ng imahen sa simbahan ng San Mateo. Inuutos niya ang pampublikong pagpapakita at pagbibigay puri sa pinagpalang larawan at inayos ang kapistahan ng Mahal na Birhen ng Laging Saklolo sa linggo bago ang kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Noong isang libo walong daan at animnapu't pito, eighteen sixty-seven, nang ang imahen ay dinadala sa isang solemne na prosesyon sa mga lansangan, isang bata ang gumaling, ang una sa maraming naitalang himala na iniuugnay sa Mahal na Birhen ng Laging Saklolo. Tingnan mabuti ang larawan at mapapansin ninyo ang sumusunod. Ang bituin sa gitna ng belo ni Maria ay sumisimbolo sa kanya bilang bituin ng dagat na nagdadala ng liwanag ni Kristo sa ating madilim na mundo. Inaakay tayo ng bituin ito sa ligtas na daungan ng langit.
Ang mga pangunahing inisyal sa magkabilang panig ng korona ng Mahal na Birhen ay ang Griyegong inisyal na nangangahulugang Ina ng Diyos. Ang mga inisyal sa itaas ng anghel sa kaliwa ay ang mga inisyal na Griego ni San Miguel Arcangel. Si San Miguel ay inilalarawan na may hawak na sibat at akdo na naglalarawan sa pasyon at kamatayan ni Kristo. Ang pulang tunika ni Maria ay ang kulay na isinusuot ng mga birhen noong panahon ni Jesus. Ang asul na damit ng mahal na birhen ay ang kulay na isinusuot ng mga ina sa Palestina. Kaya ang mga kulay na ito ay sumisimbolo na si Maria ay parehong birhen at ina. Parehong kulay ng maharlika ang pananamit ni Maria at ni Jesus. Mapayapa at kalmado ang mukha ng mahal na birhen na pinagninilayan ang pagdurusa ng kanyang anak na si Jesus sa hinaharap. Tikom ang bibig ng mahal na birhen at tahimik sa pagdarasal, pagninilay at paggugunita. Dilat ang mga mata ni Maria upang makita ang ating mga suliranin at pangangailangan. Lagi silang nakatuon sa atin. Magiliw din silang nakikiusap na iwasan natin ang kasalanan at manatiling tapat at mapagmahal sa kanyang anak na si Jesus. Ang buong ginintuang likuran ay isang simbolo ng langit kung saan parehong si Jesus at Maria ay nakaluklok na ngayon. Ang liwanag ng langit na ito ay nagniningning sa kanilang kasuotan. Isang palatandaan ng makalangit na kagalakan na dulot nila sa mga puso ng tao. Ang mga inisyal sa itaas ng anghel sa kanan ay ang mga inisyal na Griego ni San Gabriel Arcangel. Si San Gabriel ay may hawak ng krus at mga pako at na naglalarawan ng pasyon at kamatayan ni Kristo. Ang mga kamay ng mga anghel ay natatakpan ng isang belo na katulad ng hawak ng pari habang binabasbasan ng banal na, na sakramento sa ostensoryo o monstrance sa panahon ng benediction o pagbabasbas. Ang mga inisyal sa kanan ng ulo ni Jesus ay ang mga inisyal sa Griego para sa Hesu Kristo. Ang batang Jesus ay inilalarawan hindi bilang isang sanggol, ngunit bilang isang maliit na binata na nagpapahiwatig ng pagkadiyos ni Kristo at ng kanyang pagkatao.
Hawak-hawak ng mga kamay ni Maria ang batang si Jesus ng pagmamay-ari at, at mapagmahal dahil siya ang kanyang ina. Siya rin ang ating mapagmahal na ina. Ang kanyang kamay ay hindi mahigpit na nakahawak sa mga kamay ni Jesus, ngunit nananatiling bukas na nag-aanyaya sa atin sa kanyang anak na si Jesus. Ang mga kamay ni Jesus ay nakababa, isang simbolo ng kanyang paglalagay ng mga grasya ng katubusan sa mga kamay ni Maria. Ang mga grasyang ito ay bukas para sa lahat at sa sinumang humihiling sa kanya ng mga ito sa pamamagitan ng panalangin. Ang sandalyas ni Jesus na nahuhulog mula sa kanyang paa ay nagpapahiwatig ng pagmamadali niya sa pagtakbo kay Maria dahil sa takot, na nakatingin sa mga anghel na may hawak ng mga instrumento ng kanyang pasyon at kamatayan. Ang maluwag na sandalyas ay uh, kumakatawan din sa kalikasan bilang Diyos ni Kristo na nakalas mula sa mga hangganan ng lupa. Ang sandalyas na nananatiling nakasuot ay simbolo ng kanyang kalikasan bilang tao. Kaya ano pa bang pampapatibay loob ang kailangan natin para manalangin sa mahal na Birhen ng uh, Laging Saklolo, Our Lady of Perpetual Help? Maraming marami ang mga himala ang nagawa sa pamamagitan ng debosyon sa Kanya sa ilalim ng titulong ito. Hindi siya maaari at hindi tatanggi na tulungan tayo sa ating mga pangangailangan. Magsumamo tayo sa Kanya na tulungan tayo sa napakahirap na panahon na ating nararanasan. At ang banal na imaheng ito ay maging isang paalala rin na maaari din tayong tumakas patungo sa Kanya sa ating mga pagdurusa, tulad ng ginawa ng ating tagapagligtas mismo. Ang icon ng mahal na Birhen ng Laging Saklolo sa Baclaran ay nagmula sa isang kopya galing sa Alemanya na dinala sa Pilipinas ng mga Redentorista noong isang libo siyam na raan at anim, nineteen oh six. Ang icon na ito na nagmula sa silangan ay naiiba sa iba pang debosyonal na larawan ng mahal na Birhen sa Pilipinas na karaniwang mula sa kanluran. Ang mga Redentorista na siyang mga tagapag-alaga ng icon or icon ay nagpapakilala ng debosyon sa Pilipinas at ang icon ay naging sentro ng debosyon ng mga Katoliko sa bansa. Ang icon sa kalaunan ay nilagay sa simbahan ng Baclaran na naging National Shrine of Our Mother of Perpetual Help o pambansang dambana ng Ina ng Laging Saklolo. Ang debosyon sa icon ay lumago ng malaki matapos simulan ng mga Redentorista ang nobena noong isang libo siyam raan at apatnapu't walo, nineteen forty-eight na nagsimula na may pitumpung kalahok lamang, ngunit mabilis na umakit ng libo-libong mga deboto. Ang presensya ng icon sa Pilipinas ay minarkahan ng malalim na debosyon at maraming mga himala na ginagawa ito isang mahalagang bahagi ng kulturang Pilipinong Katoliko. Huwag pong kalimutan, sa darating na Biyernes, ikadalawamput pito ng Mayo ay ang kanyang kapistahan. At iyan po ang istoryang aking nais ihatid sa inyo na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito bilang suporta sa aming channel. At uh, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe, lalo na kayo pong mga bagong tagapanood. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya, at ito po'y naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Nais ko lang pong liwanagin na ang mga misang po ito ay hindi po para sa mga nangamatay. Ito po ay para sa inyong sariling kapakanan upang makamtan ninyo ang mga grasya ng mga misang ito. Ngunit maaari nyo namang isama sa inyong intensyon ang mga yumao ninyong mga minamahal sa buhay. Bukod dito, padadalan rin po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ito ay bilang pasasalamat sa inyong paglahok. At paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Unang-una, maaari po itong bilang direct deposit sa aming uh, video account. Uh, pangalawa, maaari rin po via bank transfer sa GCash. At uh, pangatlo, pwede rin po sa aming personal na GCash sa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais po kayong mga katanungan, uh, lalo na sa paglahok, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At meron din po kaming website para sa mga karagdagang mga impormasyon at ito po ay w w w dot ang tinig ni padrepio dot org w w w dot ang tinig ni padrepio dot org.
At hanggang dito na lamang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po kayo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, ginagarantiya ko po sa inyo na patuloy po ang pagpapamisa para sa inyo at sa inyong mga intensyon. Maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong kabutihang uh, loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.